Posibleng bag-o nga grupo ang nagpaluyo sa pagpanagit sa tulo ka mga langyaw ug usa ka Filipina niadtong Lunes sa gabii sa isla sa Samal sa Davao. Kini ang gibutyag ni Presidente Aquino ato sa press conference didto sa Apayao kagahapon.
And as usual, hindi ko pwedeng sabihin sa inyo yung ongoing operations, yung details. No? Ah, baka naman malapit na natin matukoy, baka lumalapit tayong matukoy kung nasan sila. Pagbibigyan ko na anumang clue, yung mga kumidnap sa kanila, baka biglang lumipat ang pwesto. So yung kailangan ko i-preserve yung operational security. Basta asahan po nyo, no, na hindi tumitigil ang ating security sector na pagtugis dito sa mga taong to. At pagkatapos ito, at ngayon pala siguro, kakaroon na ng review. No? Ba, paano nangyari ito? At mukhang ang sa initial ng mga report sa akin, parang bagong grupo. No? Uh, Siyempre mag-accounting rin ang ating intelligence services. No? Bakit nawala sa radar to? Baka naman talagang bagong-bagong buo itong grupong to. Hindi natin alam eh. Pati yung motivation, hindi pa rin ganun kaklaro. Ano, ano ba itong pakay nila sa pagkikidnap?
Usa ka cartographic sketch sa usa sa onse ka mga suspetsado ang gipagawas sa kapulisan kagahapon. Ang cartographic sketch base sa testimonya ni Steve ug Kazuka Tripp, duha sa mga langyaw nga nakaikya sa mga armadong lalaki niadtong Lunes. Ang mga biktima nga sila si Kjartan Sekkingstad, usa ka Norwegian, ug Canadian nationals John Ridsdel ug Robert Hall ug usa ka Pinay gingong gidala sa kabukiran sa Davao Oriental. Matod pa ni Davao Police Director Aaron Aquino nga nakit-an ang mga biktima ug ang ilang mga kidnappers sa Davao Oriental kagabii ug ang Scout Rangers nagsunod na nila. Apan gipanghimakak ni Colonel Cristobal Zaragoza, hepe sa Task Force Davao, nga adunay nakita ang abandonadong motorboats didto sa Governor Generoso sa Davao Oriental.